Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to.
At ayun na nga guys. Guys, uh, gusto ko lang i-share sa inyo. Ako nga pala ngayong gabi si Indiana Jones. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo guys na nagkakalikot ako ng phone ko kasi nakapag-usapan natin kahapon yung usapang throwback, di ba? Yung mga manliligaw ng anak ko, and then yung mga <clears throat> mga ginagawa kong pantataboy sa kanila, <laughs> mga epektibong pantataboy. Ngayon guys, habang nangangalikot ako ng phone ko, nakakahalukay ko yung mga videos ko noong twenty nineteen kung saan lahat ay naka-lockdown, naka-quarantine lahat, lahat ng tao nasa house lang. Ngayon, kasi nagplano ako na mag-vlog kasi napapanood ko that time, maraming nalilibang sa mga videos noon. Yun na lang yung naging ano natin eh, libangan that time, di ba? So ngayon guys, gusto ko i-share sa inyo yung mga nagawa kong videos, mga ilan lang kasi masyadong marami. Pero sabihin nyo sa akin kung nalilibang kayo, upload ko pa yung iba. Pero ito, mga ilang videos lang ng mga medyo nililibang ko yung sarili ko guys. Kasi dapat naman ganun, di ba? Kasi kung isipin mo, lockdown ka na nga, tapos malungkot pa, di ba? So gusto ko guys, sabay-sabay tayo manood at uh, matawa siguro kahit paano. So paano guys, sabay-sabay tayo ha. Bye-bye! Guys, uh, day nine na na naka-lockdown ako sa bahay. Dahil dito sa quarantine na to, putang ina. Lahat kayo mag-iingat. Tandaan nyo, John John, iwasan mo yung masyadong magsalsal, baka umislap yan. Shoutout sa'yo ha, tigil-tigilan mo yan. Pag mahapdi na, tigil na ng bira. Hi channel, welcome to my guys. Nagbabalik na naman po ako. Uh, ito po, day eight ng Total Smackdown dahil sa COVID nineteen <laughs> disease. Uh, ito po eh, dapat bibigyan ko kayo guys ng mga ano, uh, mga tips para hindi kayo ma-boredom sa bahay. Ah, manood kayo ng mga local movies, mga pelikulang talagang magaganda, mga award-winning, kagaya ng Alikabok sa Ilalim ng Dagat. Ah, noong nineteen eighty-two, ginawa yung pelikulang Mga Ungol sa Likod ng Lumang Kubeta sa Lawton. Kinadenang Langgam. Ah, pinagbidaan ng mga malulupit na mga, mga movie actors yung Habulin Mo Ako, Babaeng Lumpo. Ah, tsaka yung pelikulang Himurin Mo ang Betlog ng Diablo. <laughs> Yan. Mga ganda yun, talagang dramatic. Namatay si Nora Aunor dyan, guys. Tapos, ano pa ba yung mga pelikula? Diligin Mo ng Suka ang Mamula-mulang Lumpia. Tapos, um, Uh, pelikula na mga talagang... Yung pelikulang ginawa ni uh, Director Earl Jade, yung walong C D, fifteen hours, ang pagbabalik ng Unano. Dahil maliliit ang hakbang, kaya natagalan.
Tal di na tama ko.
Uh, so marami kayong pwedeng panoorin guys, kagaya ng mga kalampag ng papag, uh, Inay, Tao Ba Ako? Yan. Saka yung para sa mga Andres Tisaya kagaya ni Gerald Blanza, tsaka ni Edison Batario, yung Tama na Inay, Lumabang ka Itay. Panoorin niyo yung mga guys, ha? Tapos balikan nyo kung nag-enjoy kayo. Bye! Hi channel, welcome to my guys. Nagbabalik na naman ako. Day fourteen ko na ng house uh, confinement dito sa bahay ni Kuya.
Quarantine.
Huwag mo turuan, putang ina mo. Ano ko gagawin ko? Vlogger ako, vlogger. Okay, so tip, bigyan ko kayo ng mga tips ha, sa mga followers ko ha.
Wow.
Mga pag wala kayong mga maulam, pwede kayong magluto ng ano, chop suey without <laughs> vegetable. Yan, masarap yan. Para makatipid kayo, pwede rin lugaw with extra rice.
Ano ba?
Tapos, uh, pwede kayong magluto ng tortang sinangag.
Naglalaway na si Chantal.
Uh, masarap din yung ano, rellenong dilis. Yan. Uh, adobong fruit cocktail. Masarap na yung mga ulam na yan. Talagang mag-champuradong may panang manok. Yan, mag-boodle fight kayo, lomi. Yan, masasarap na kainin yan. Ah, parang hindi kayo nababagot ngayong ano natin sa mga sitwasyon na ganito. So, ganun lang gagawin nyo. Tapos, kung kasi alam ko naman, naka-quarantine kayo lahat. Yan, si Edison Batario, si Gerald Blanza, si R J Limboy. Pero alam ko mga plano nyo pagtapos na itong anong to. <laughs> Malamang, kita-kita na naman kayo sa mga babae nyo, no?
Ang pangit mo.
Mga putay na nyo. Ah, tangin na yan. Maninilapya na naman kayo. No, lalo na ikaw, Edison Batario. Gumagawa ka na yata ng mga anak sa iba eh. O, paano guys? Kita-kita lang tayo ulit ha. Bye-bye. Pag may tanong kayo, sabihin nyo lang, sasagutin ko yan kahit anong tanong. Sasagutin ko ng live dito sa Totoo Titi, na kung saan eh, ito ang vlog ko sa Vlogging Gutom. <laughs> Bye-bye! Hi channel, welcome to my guys. I'm back again. Uh, ito nga pala, nagpagupit ako sa asawa ko. Uh, ito yata yung Thundercat na gupit. <laughs> Maganda naman siya. May tatlong guhit dyan. Uh, bye-bye ito EDSA. Ito naman to, ano to, ah, San Juanico. Dito sa ano lang to, Lambingan Bridge. Diyan, malapit sa dinadaanan lagi ni Boyito ng Navotas.
Ni Earl Jade. Papuntang Sogo, katabi ng marketplace. Tangina mo kang may ang ingay ng aso ko, ya, adobo yan pag nabisit ako. Wala na akong pulutan. So, um, bumabalik na naman tayo. Um, gusto ko lang malaman yung lahat na nakakabagot na. Uh, sa lahat na, nagawa ko na ng pulutan. Uh, nagpulutan na ako ng ano, uh, nilagang hotdog. Uh, ano pa ba? Mga masasarap din eh. Pansit canton with tomato sauce, mga ganon. Tapos, mga minom kami ng Banayad whiskey, iba-iba eh. Pero nakakabagot na dito sa bahay talaga. Ermitanyo look na nga ako. Hindi ako mag-aahit kasi hanggat may corned beef nineteen. Pero pagka natapos na yan guys, babalik na ulit tayo sa dati nating itsura. Yan ang ating paikibaka para matapos ng mga ano. Uh, kaya kung meron kayong mga katanungan guys, magsabi lang kayo. Kahit anong tanong nyo, sasagutin ko yan. Wala sinabi sa akin si Jobert. <laughs> Mas mapataba pa utak ko kay Jobert kahit Vice Ganda. Kahit anong itanong nyo, puki na yun, sure ball yan. Sure ball yan, patayin mo yung arwana pag hindi totoo, puta. <laughs> Eh, bye-bye.
Bababaero, bababaero, bababaero daw.